Ito naman tayo punta sa bahay ni na Divina and ni Judy Ann. Nakita ko na po kanina, nakasalubong ko po si Judy Ann. Pero gusto ko rin ma-meet si Divina kasi gusto ko yung story niya. Napanood ko sa vlog ni Paul. So makikita natin siya.
Bumili ng ulam.
Bili ng ulam. Ah, bumili ng ulam. Sige. Sino yung bumili ng ulam?
Si Judy Ann. Ah, Divina.
Si Divina? So si Judy Ann nasan?
Nas. Malay na maroon.
Divina, anong binili mo? Anong binili mo?
Hotdog. Dito, dito ka.
Hello. Interview ongoing. Doon sa taas. Tahimik lang kami. <laughs> Tawag na po si Divina. Ayan, mukhang tapos na sila ng interview. Din-interview nila yung dalawang bata, si Divina at si Judy Ann. Pababa na sila. Hindi kami sumunod kasi manipis po yung ano nila eh, yung papag. So baka po masira or sahig, kahoy po siya. So hindi na lang kasi mabigat po ako eh. Hindi na ako umakyat. Hello. Hi.
Ay.
<laughs>
Jaroy.
Kita ka. You know. Anong pangalan mo?
Ivan.
Ivan? Nag-aaral ka? Anong grade ka?
Grade 6.
Grade 6 na. Oh. Hello.
Ayan. So, yung cellphone, pag chinarge, saan siya ipapacharge pag kailangan na siya i-charge?
Sa guro.
Sa teacher. Sa teacher niyo, meron silang kuryente?
Meron.
Ah, ano?
Panel lang po. Panel.
Solar panel. Ah, tapos magkano ang pagpapacharge? Pag full charge?
10 pesos po.
10 pesos. Paano yung internet dito? Saan kayo nagkakakuha ng signal?
Wi-Fi.
Wi-Fi saan?
Sa
Pababa, pababa. Hindi abot dito. <laughs> Tapos magkano ang bayad sa ano, sa Wi-Fi?
5.
5 kada, gaano katagal?
Isang oras.
Isang oras. Oo. Sa 5 piso, marami ka nang pwede palang ma-research, no?
Opo.
Mm. At saka ano, marami kang pwede matutunan. Yan.
Sige lang, go, go.
Sige po, okay lang kami.
Nasaan na si ano? Sister.
Ito, si sister, ayan, ayan. Oo, hayaan mo siya, meron niyang ano, special.
Yoyoy siya na.
Matalino pala yung si sister, no? Ano pangalan niya, Yoyoy?
Yoyoy. Wala na po siyang ina.
Bumataw.
Oo. Yoyoy, wala na. Sana matulungan siya. Matalino talaga. Ano basahin mo?
Oh my God.
Bawal magsulod kung walay tao basin maapakan mog ing. Ano ibig sabihin?
Paakan, mapaakan.
Ito. Bawal kang pumasok kung walang tao.
Oh.
Basin, maapakan mo ang...
Baka
Baka maapakan
Baka maapakan mo ang... Ano yung...
mapaakan.
Paakan na og
Paakan.
Makagat.
Aso.
aso.
siya
Kagat ng aso.
Oh.
may nagsulat anak sir kana si Divina.
Sino?
Tapos binabali ko na to, papalitan ko na.
<laughs> Bawal magsulod. Bawal magsulod.
Bawal pumasok ng walang alay na
Oh.
Dapat may dala.
bigas. Dapat may dala.
Oh.
Pag umuwi ka na, mamamatay agad yan dun.
Ay.
Sige na.
Ito pa, wala tayo niyan. Wala tayo nito. Ay, magpaalam ka muna.
Huwag na, nagpapaalam pa. Ang GS ay hindi nagpapaalam.
Tita, penge po ng isa. Tita, penge po ng isang tangkay. Pwede.
Kaya nga GS ay nagpapaalam.
Wala.
Mabuhay ba yan pag ganyan?
Oo.
Ah, oo, ako pa ang hinamon sa buhay.
Sige. Hindi, ang ritual ganito, binibigay ko sa'yo para ito.
<laughs> Nga, mambuhay.
Ang buhay, oh, tama na.
Yung ninakaw mo sa Bali, buhay na din.
Oh, thank you. Oh, yan.
<laughs> Ano yan?
Nay, huwag mo siyang bibigyan.
Ha?
Nakaw nga, di ba?
Sa kanya mabigay.
Akin na, Nay. Akin na, Nay.
Nay, gusto ko rin po nito.
Itanim mo ito agad doon, GR.
Gusto ko po na may orange.
Ano?
Oo, opo. Meron ka ba niya may ugat? Bibigyan kami ng halaman ni nanay kasi mahilig po kami magtanim at dinadala po namin yan sa Maynila. Ayan. Opo.
Gusto unta ko sir mo adto Manila sir.
Tama na. Oh, sa Maynila. Wala nito sa Maynila eh.
Kana magkuan ko sir, magsimilya ko anak sir.
Opo, oh, wala. Magpara sa paramihin niyo po ah, para pagbalik po namin.
Ah, oo. Ah.
Ito po, ay sorry po, naputol ko. Ito po, tapos ito po, nay, ano po ito? Iba naman po ito.
Oo.
Eh, kaso lang kukunti po yung ganyan nyo eh. Next time na lang.
Bangko no si kami.
Hey, wag na po.
Dalaan na lang sir.
Wag, wag, wag.
GR, ito pa, oh, tanawa.
Ala.
Ah,
Ay, oo nga, ano yan?
Saan ka?
Hindi, hindi santan.
Santan na violet? Hindi yan santan.
Paano ito mabubuhay?
Hindi yan santan na violet.
Ito pa, oo.
Oo.
Ano siya?
Mabubuhay yan kung kukuha na ng may ugat. Tapos, ilalagay na natin sa mineral water.
Ah.
Oy sir, ako lang ning i-transfer. Aron mo ani mo diri. Turok na siya.
Konti.
Butang na ako sa
Ah, okay. Ah, sige po. Pagbalik namin ha.
Ano ba? Okay.
Sige, thank you.
Thank you po na.
Wala na rin siya.
Huwag na, huwag na po.
Saan tayo dito? Ano?
May pahingi na isang tangkay nito. Yung ano.
Eds, asan ka na?
Tangkay lang. Kami po kasi pag nagta-travel po kami, <laughs> lagi po kami may dalang, ha! Dahlia to, no?
Ito, ang ganda.
Ang ganda, oo. Marami yan sa Baguio, ano. Burnham Park. Tingin pa yung nanay. Ayan, hala!
Bigay siya. Ha? Bigay nga yan.
<laughs> Okay.
Ako magbibigay. Sabi naman kayo, gulat na gulat, bigay nga yan.
<laughs> Oh, kala niya di niyo gawa.
Wala yun man, mas matindi ka pa mo.
<laughs>
Dal pa mo.
Nay.
Yo, ano ito eh?
Sir.
Oo, kaya ko yan. Thank you po na.
Wala ka pa niyan?
Wala pa.
Ah, marupok ba yan?
Naku ana lasa.
Marupok.
Nay, pwede pong pahingi po ng isang ano po ng ugat po ng orange.
Parang ito.
Oo, sige sir.
Kayo na po ang kumuha. Ugat lang. Hindi, ito. Ito, pahingi po nito. Kaso lang baka masira ako.
Hindi di sir.
Okay. Gusto niya nga ibigay na yung paso eh.
Dala na sir.
Ito lang po, ito lang po. Yung maliit lang po.
Di man ni kuan siya sir.
Ha?
Dili.
Iba yan. Damo yata.
Dili kani.
Yan yun. Hindi. Pingi po isa. Dahan-dahan. Oo, okay putulin.
Aw. <laughs> Ah.
May kasama ugat.
Ah, kani lang sir. Kanay ugat.
Tulong na yun.
Gusto gani daw siya mukuyog na karon siya sa inyo ha.
Mm-mm.
Ingon siya.
Taga doon siya sa baba.
Dal ang mga sir oh.
Ah, <laughs> hindi, mabigat. Ito lang, isang ako lang, tatanim ko. Dadalhin ko sa Maynila.
Ay.
Maynila.
Nya ma.
Kaya ko yan.
<laughs>
Hanggang. Ganyan.
Anak di sir no. Boy na ba ko?
Okay lang kunin ka.
Oo. Hindi na makuan kaya. Sige sige sir.
Ala.
Nya ma.
Ay, wala nang plastic.
Ah, dito na ako sa sir.
Thank you po. Salamat po. Yoy!
Ikaw muna, ikaw na, didiretso ko na to.
Para from
Saan ka dadaan? Saan ka dadaan?
Tara, puntahan. So ito pong pupuntahan natin.
Let's go, let's go. I-interviewin ni Sir Paul si Yoyoy. <laughs> Guys, mga dala ko nakaw na, mga nakaw to.
Sa Rainbow Club natin LGBT.
May nakaw din si Hindi po to nakaw, galing po to sa hingi. Puntahan natin si Yoyoy, guys. Puntahan po natin si Yoyoy. Si super special si Yoyoy. Mami-meet niyo siya. Nakausap namin siya saglit pero yung personality niya sobrang amazing. Sana magustuhan niyo si Yoyoy. <laughs> Uy, corn.
Ano ang iyong pangalan? Pangalan mo, Yoyoy? Bakit Yoyoy? So ito ay ang iyong bahay. Sino ang kasama mo dito? Ate mo. Nasaan ang iyong mama?
Natulog.
Oh, ang iyong papa?
Nandun po sa uma namin.
Nasa uma?
Yes po.
Okay. Bakit namatay ang iyong mama?
May sakit po siya.
Bang gumamit?
Yes po.
Okay. Sa pagkakataong ito ngayon, gaano kasaya si Yoyoy?
Sobrang saya ko po dahil meron na po akong cellphone.
Ano? Di ba ang sarap?
Sobrang sarap.
Sarap. Anong tawag sa saging na to?
Bokohan po.
Bokoan. Bokoan.
Bokohan.
Bokoan.
Okay, that concludes our day dito sa Sitio Damilag with an interview with Yoyoy. Napakaganda na naging result ng interview at ako mismo ay humahanga kay Sir Paul at sa PB team sa mga ginagawa nila. And it's one thing to see it on screen, on the television, and another one, pag na-witness mo na siya live in person, yung community dito. No? So right now, pababa na kami at kakainin namin yung aking nilutong pad krapaw. Kanina pa yan. So naghihintay na sa amin ng lunch. Gutom na rin kami. See ya! Ito na yung mga galing sa hingi namin na halaman. I think we're ready to go.
May tawag ba? Wala.
As a form of reward after ng hard work ng PB team sila with us. <laughs> Dito kami mag late lunch, super late lunch. It's now 3:43 p.m. sa ilalim ng ginagawang Maximus na tulay. And guys, alam nyo ba na itong tulay na to, itong footbridge na to, was actually donated by the Kapuso Foundation. That's by GMA7. I'm not sure if 100% operational pa yan. Medyo lumalaylay na rin siya. But meron naman ang ginagawang tulay na ano, na concrete on the other side, just on the other side. Ito yung tulay, ito yung ilog kung saan kami magdi-dinner. Ito yung ilog. Nako, mababasa po ang aking sapatos. Pero sige na nga, tawirin na natin yan. Okay, let's go. Nasa akin ang plato eh, so hindi sila makakakain ng wala ako.
Napakasarap na
Maanghang yan ha. Paabot nga po nung ano, makikiabot nga po ng patrap.
I'll give you ano.
Iano ko lang, pipicturean ko lang. Sa ilog na nakarating. Nakarating dito sa ilog ang aking padkrapaw for the PB team.
Kumakain ako.
Si ano? Okay naman, Paul. Di ba favorite mo yan? Sarap naman.
Anong tawag sa luto na to?
Padkrapaw. Sikat si Edito dito, oh.
Thank you.
Artista.
<laughs> Thank you po.
Hello po. <laughs> Bye-bye po.
Salamat kay sir.
Ingat.
Bye-bye.
Before we go home, daan muna tayo sa bayan o kabahayan ni na Edito at ni Nanay Lorna.
Nandun yung halaman. Nandun daw sa sasakyan ba eh. Paano kasi nandito na naman si Kuan?
Si Nanay Lor.
Wala naman yung ano niya day.
Ay, si Nanay Lorna.
Chinelas day.
Uy, may bata. Sino yung kanyang bumubuhat? Apo niya?
Paano kasi mga...
Ang ganda naman ng house ni Nanay Lor.
Yung badyang na malaki.
Uy, mga bigay na halaman ulit pandagdag sa koleksyon <laughs> ni Sir Paul sa kanyang bahay.
Ayan dayo. Sabi ko sa'yo, nalaki siya eh.
Dito kami ngayon sa bayan ni Edito sa Malambo.
Dako man eh, Brad. Asan? Kana nga.
At first time ko makarating dito. Nandun si Nanay Lorna, oh, maghilaw tayo.
Ano, gabi ba?
From afar. Ayun si Nanay Lorna yun.
Dako, dako gyapon na. Hindi kaya.
Hi.
Lalim lang. Ay, si Nay Lorna! Nanay! Hello!
Ay, ato.
Super. Sinilas ba?
Nay Lorna. Kamusta ka na po?
Ay, okay na
Pero na ano niyo na
Okay naman.
po.
sa Manila si nanay na?
Yes. Kilala natin yan si Nay Lorna.
Kilala si nanay. Sa Manila pwede pa.
Sa Laguna, di ba? Sa birthday. Sumayaw pa yan ng dayang-dayang.
Dayang, dayang. Paano yun ay?
Ha?
Paano yun? Sayaw ano?
Paano yung dayang mo sa'yo? Ganyan.
Paano yan?
Ano?
Yung dayang-dayang mo, oh.
Di ba yung step mo ng dayang dayang?
Ayun, oh! Yan, oh! Yan, oh! Oh, oh, oh!
Ganun na ganun yun, no?
Yeah. <laughs>
Si nanay kasi dito,
<laughs>
Trademark na yun.
ano siya, kumbaga, pag may mga ano, may mga seremonya, siya yung
Sikat siya. Oo.
Siya ang kinukuha.
ini-invite dito.
Pag
May mga ritual.
Ah, ano yung perform?
kailangan ng someone na magpe-perform, si nanay ang kinukuha para sumayaw.
Oo. Oo.
Kumbaga siya yung artista sa lugar.
Oo.
Oo, siya yung celebrity.
Yes, celebrity.
Wow.
Paano yung kanta mo yun, ay?
Pag yung garasya diya kay naamay pud yamyaman para wa pud problema.
So yun yung kinakanta mo, Nay, no?
Oh.
So ang sabi ni nanay, yung piniperform niya daw, yung pagsamba sa Panginoon para walang madisgrasya pag naglalaro ng basketball, safe daw, tapos nagpapasalamat sa Panginoon. Yun yung mga parang kinakanta nila, kasama yung
Oo. Oo.
Dito ko nag
sayaw.
Kumbaga yung sayaw nila, inaalay nila yun sa Panginoon, sa Ginoo nila.
Oo. Oo.
Oo. Manila, sa Laguna. Hindi pa, hindi pa.
Salamat.
Babalik ako.
Di pa ka balik?
Mga basig Pasko pag basig Pasko pud ang naay pud.
Pasko, oo. Mm.
Nandyan ba si Nenita, Nay?
Naa.
Nandyan?
Mm.
Oo, naa des balay.
Ah.
May pasok.
Uli na sir.
Nakauwi na.
Mm.
Uwi na daw.
Oh. Ay pwede man ako ang kuhaon dito.
Ano, puntahan natin?
Nagpanguta naman ha. Panguta
Puntahan natin?
Okay lang?
naman gani ako kung
Pwede.
Baka hindi tayo hanapin?
Ha?
Hindi tayo iwanan?
Sabihin lang natin, Sir Paul. Shout out Ninita.
Ito po yung bahay ni Nanay Lorna na tinitiran po niya sa space po ni
And at the same time, gusto rin nilang ma-visit yung bahay ni Nanay Lord.
oh.
PB or ni Edito po.
Oh.
Eh, nakikita ko lang kasi ito sa vlog eh. So finally, nakarating na din kami.
Awaan kong kabato na dusika. Nay dubato.
Tayo dito sa likod.
Awaan pang bato sika.
Hello.
Ay.
Ito na lang. Ay, dito kayo nagluluto, Nay.
Tanawa pud wa gid.
Ito, ano yung laman yan? Ano may laman?
Wa pud na wa pud
Sopa. Kanin?
Wala daw.
nakapanin oh kanang kaldero pud sir.
Oo.
Wa upa pud.
Ah, Ninita, hello!
Ako to si Kuya JR. Hello, kamusta ka na?
<laughs> Kumusta?
Hug na lang kay Kuya JR.
Ayan. Ayan si Ninita.
Tsaka bless pala.
Ayan.
God bless.
Oh, hello.
Bilis ka na.
Oh, God bless.
No.
Ayan si Ninita.
Pretty pretty mo naman.
Hello po. Panood po si Kuya JR.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Gisulat pud ni Ninita.
Ginabawal ang pag-inom diri. Okay ra ang mo tambay by Ninita and
Tambay.
Nita and Nanay Lorna.
Nanay Lorna.
Ah, okay.
Yes!
Bawal ang
Oh,
Oh,
uminom.
tama.
bawal.
Tama yan.
Bawal ang uminom.
Bawal daw ang uminom dito at saka
Gisulat pud ni Ninita para kuan kanang mahubog didto na padulong na pud din kanang gisulatan na pud ni
Bawal daw dito ang uminom.
Oo.
Ninita.
<laughs> Kasi may nag-upuan eh. Oh, syempre may magtatambay.
Problema niya na baka hindi mabasa din, no?
Oh.
Oo. Bawal daw kasi pag linggo daw ay dami daw dito tumatambay, nagiinom.
Oh.
Lapit na kasi ano dito, fiesta.
Matagal malapit ng piyesta.
Malapit na.
Every Sunday may
Oo.
Ah, pwede mo tan-aw mo sir kung basta pista na diri kay
ano dyan, mga tao marami.
Oo. Anong piyesta?
pila ka purukan pud mo kalaban pud sa ako ah.
Anong buwan ang piyesta?
Sangka pud. Setyembre 12.
September 12. Ah, September 12.
Same time.
GSN na naman galing sa Nakaw.
Pati si Sir Paul.
Yung malaki na yun.
Kada bansang yung sandal
Yes. Magkasabot yun dalawa.
Okay Hello pa yan eh.
Pang-greet.
Nay, nice to see you po. Bye-bye.
Bye.
Salamat po. Salamat po.
Ay, salamat po.
It's...
Ya ka ba? Bye-bye ka.
Halika.
Bye-bye.
Hey, si Sir Paul, magbabay ka, mag-hello ka doon. Mumano ka, mag-bless ka.
Oh, bless. Oh, hindi ka eh. Ya ka.
Hello po.
Bless ka kanan ipanaw. Na, bless ka na.
Mag-ano ka, mag-bless ka kay Daddy Paul. Kamusta na po kasi mo? Kamusta na po kayo, Daddy Paul? Saka mag-hug ka sa kanya, mag-bless ka sa kanya. Bless,
Hi.
Ano ginagawa mo?
bless, bless, bless. Mag-hug ka.
Hi, love.
Ayoko sa'yo.
<laughs>
Hindi mo ako love.
Hi, gwapo.
Kumain na kayo? Bakit ganyan naman itsura mo?
Ah, nangapoy ko, sir.
Nangahoy?
Oh.
Dire-diretso lang.
To.
Ikaw
Hello, do, Kaden. I love you. I love you too.
Ay! <laughs> Thank you, Nay, Lorna.
I thank you po.
Bye, Edita. Happy birthday! Ha? Birthday niya bukas eh.
Oh.
Totoo ba?
Mm.
Birthday niya bukas?
Oh.
Oh, birthday niya pala. Sige.